Good morning! Another day, another pag-aasikaso na naman ng ating mga anak. Eto nga't magluluto nga lang ako ng itlog, ito nga lang munang babaunin nila. Ito nga lang yung madali-daling lutuin nating mga nanay kapag wala tayong ibang maisip na ulam. At bukod sa madaling lutuin, masustansya naman. Mabuti nga't nakabili kahapon si Dada ng tasty at yun din yung ipapabaon ko sa kanila. Sakto nga rin at meron pang natirang palaman. Yung mga bata kasi minsan tinatamad lumabas at bumili ng snacks. Dahil nga yung room ni Kambal ay nasa third floor, kaya minsan tinatamad silang bumili ng snack. Kaya minsan pinapabaunan ko na lang sila ng tasty na may palaman. At dahil nga malalaki na sila, sila na yung gumigising na maaga para magsaing. At ako'y magluluto na lang ng ulam kapag walang ulam. Kayo din ba mga mare, pinapabaunan nyo din ang mga anak nyo ng ganito? Minsan nga din ay nagsasawa na rin sila at minsan biskwit naman ang binabaon nila. At minsan naman bumibili kami ng puto at yun ang pinapabaon namin sa kanila. Pasalamat nga ako at nandito na ako sa bahay at naasikaso ko na sila. Nung nakaraang taon kasi two thousand nineteen hanggang two thousand twenty-one ay nasa Manila ako, nagtrabaho ako. Elementary pa lang sila nung taon na yun at hindi ko talaga sila naasikaso. Kaya't sobrang naawa talaga ako sa mga anak ko sa panahon ng wala ako. Mahirap talaga pag malayo ang nanay at wala sa tabi ng mga anak. Pero dahil nga sa kahirapan ng buhay, kailangan lumayo at magtrabaho ang isang magulang. Ang hirap at kailangan magsakripisyo, danas ko talaga yan. Kaya't pasalamat talaga ako sa Panginoon at kahit papano meron akong extra income dito sa bahay sa pag-a-affiliate ko sa TikTok. Kaya hindi ko muna naisip lumayo at magtrabaho. Noon kasi nung hindi pa ako nakapag-affiliate, nagpaplano na naman akong umalis at pumunta ng Maynila para magtrabaho. Ang hirap kasi dito sa bahay kapag wala kang income. Sa hirap ng buhay ngayon, hindi lang isa ang dapat magtrabaho, kailangan teamwork, lalo na't may mga anak tayong pinapaaral. Tapos ang iniisip ko naman kapag nasa Manila ako nagtrabaho, parang kulang pa yung sweldo ko dahil, dahil magbabayad ka pa ng boarding, kuryente, tubig, pamasahe mo pa at pagkain mo pa. Siyempre, kailangan din makapagbigay ka sa pamilya. Kaya sobrang hirap din talaga. Kaya nga sa panahon ngayon, kahit nasa loob ka ng bahay, mag-isip talaga kung ano yung pagkakakitaan. Kaya nga sa kapapanood ko ng mga ko-mami vlogger, eh naisip ko nga mag-vlog na rin kahit nandito ka sa bahay. At nagbabaka sakali ako sakaling pala rin ay magkaroon din ako ng income katulad ng ibang vlogger. Yun naman talaga yung minamanifest nating mga nanay kaya tayo nagbablog ang magkaroon ng income. Kaya tiyagaan lang talaga sa una, mahirap talaga. Pero marami naman ako napapanood sa pagtsatsaga ay nagkakaroon naman ng magandang bunga ang pagbablog. Kaya tayong mga mami, huwag tayong sumuko, tuloy lang, laban lang. Matutupad din natin ang pangarap natin na may mapapala tayo sa pagbablog. Basta tiyaga lang, sipag at dasal.